A few moments later.
Yun mga kabay, ah, dito na tayo sa spot mga kabay. Uh, dito po tayo, bandang babaw lang tayo ng kunti sa payaw. Yun, kakatapos lang natin sa pag-area sa lambat natin mga kabay. Yun, tingnan natin mamaya, baka may mahuli tayo. Yun, update ko kayo mamaya mga kabay. Ah, time check, nasa seven o'clock tayo ng gabi. Update tayo mamaya mga kabay. May mga dolphin mga kabay. Tingnan natin kung papatagalan to ba to yung lambat natin kasi may mga dolphin. I-update kayo mamaya. Mga kabay, ah, maghila tayo sa lambat mga kabay kasi may dolphin. Baka nag-abang sa huli sa lambat natin, ma sira ang lambat natin. Ibihila tayo mga kabay.
One eternity later.
Yun mga kabay, nakahila na tayo mga kabay. May huli tayo mga kabay. Yun, nagbantal sa lambat natin pero kaso hindi tayo makabidyo kasi yung lagyan na natin sa cellphone na sira oh, nabali. Yun oh, mm, nabali. Siguro update-update lang tayo mamaya mga kabay. Yun mga kabay, nasa mga lampas sa sampung kilo na yung natanggal natin, pero dito sa lambat natin nagbantal mga kabay. Yun oh. Yun sa ilalim oh. Putian doon sa ilalim. Mm. Grabe. Mm. Isda mga kabay. Grasya. Thank you Lord. Balik tayo sa palaran, nakahuli na naman. Yun mga kabay oh. Update-update lang tayo mamaya mga kabay. Kasi itanggal natin yung huli natin. Yun oh. Grabe. Yun natin kung mga ilang kilo ito mga kabay. Oh. Yun oh, hanggang doon sa ilalim oh. Puti-putian doon sa ilalim. Tingnan natin kung makaarya ba tayo sa pagbalik sa lambat natin. Hindi tayo makabidyo mga kabay kasi nasira yung lagyanan sa cellphone natin. I-update ko lang kayo mamaya mga kabay. Update-update tayo. Yun oh. Update-update lang tayo mga maya mga kabay. Kayang hindi tayo maka-video. Nasira. Naputol. Yun mga kabay. Tapos na tayo sa pag tanggal mga kabay. Binalik na natin yung lambat sa pag-area. Ang huli natin lahat mga kabay oh. Nasa mga twenty kilos siguro to. Lahat.
You know. Time check, nasa kuha na tayo mga kabay. Oras natin ngayon nasa eleven o'clock na tayo. Yun, tapos na tayo sa pag-area sa lambat natin, sa pangalawang area. Pinawisan tayo mga kabay. May dolphin pa rin mga kabay. Tingnan natin, hindi natin patagalan. Ah. Hila natin agad mamaya siguro mga kabay, mga one hour. Isang, isang oras. Uy, apit-apit tayo mga kabay mamaya kasi isilid natin sa box yung huli natin. I-ice natin. May dolphin mga kabay. Yung buya natin, oh, palutang. Yung mga kabay, tapos na sa pag-ayos yung huli natin, sinilid na natin. Yun oh, malapit na puno. Nasa mga malapit mag thirty kilos. Yun mga kabay, baka may swerte ito sa mga balik pag area sa lambat natin, pangalawang area natin. Tingnan natin mamaya. Okay, update-update tayo mamaya mga kabay.
A few moments later.
Good morning, good morning. Yung mga kabay, hinabol natin yung palabo mga kabay sa pag-area. Baka makadagdag yung mga itong huli sa pangatlong area natin, hindi pa natanggal. Yung mga kabay, pauwi na tayo mga kabay. Walang huli yung hinabol natin na palabo. Doon na sa palaran yung huli natin. Okay, let's go. I-update ko kayo mamaya mga kabay. Uh, huli natin.
Mga kabay, pauwi na tayo. Yo mga kabay, update sa huli natin sa pangatlong area mga kabay. Yun o, hindi pa tapos sa pagtanggal.
Yun o. Yun. Yun ang tanggal natin.
Puno na yung box natin kung saan. At ito, tanggal natin mga kabay sa pag... Yung huli natin mga kabay na lapit na yung puno yung isang kilos. Yun o. Yun, puno-puno.
A few moments later.
Pato ng lulo ito. Ah, wala lang oy. Naari akong palabo kay tamarong nanulay, ah, kaning nanulay sa pagkabuntagon. Ah, oh, pila ra po kabuok tulay, magitong naabtang ko buntag kay paabot ko sa labo sa di na malagad target oy kay tilayuan na nako. Kaduhang bira, salop bulan ba? Mama na nimo diha. Yato sa iyo. Yung huli natin lahat mga kabay. Nasa mga thirty plus siguro to. I kuha sa ato i mga kabay ah, yung isda ah, dinala na sa bukid. Di na i kuha mga kabay oh. Duha ka box to. Dito puno. Kaya may talino yun ang kumpra. Salamat bay. Magwasa ko bay.
Doon lang ko niya, pre.
Ah, pre.
Eh.